Isinara ang ilang pangunahing kalsada sa Maynila kaninang umaga para bigyang daan ang Unity Games ng Iglesia ni Cristo. Ang mainit na balita hatid ni Mav Gonzales.
Mula alas singko hanggang alas diyes ng umaga naganap ang rerouting sa paligid ng Rizal Sports Complex para sa fun run ng mga taga-iglesia. Isinara ang southbound lane ng Roxas Boulevard mula Katigbak hanggang P. Ocampo, pati na rin ang Quirino Eastbound Service Road mula Roxas Boulevard patungong Adriatico. Samantala, hindi madadaanan ang northbound at southbound lanes ng Adriatico mula Quirino hanggang P. Ocampo. Ang ilang daan naman gaya ng kahabaan ng Mabini mula P. Ocampo hanggang Quirino at ang northbound lane ng P. Ocampo papuntang Quirino, stop and go muna kaninang umaga. Hindi naman gaano nakaapekto sa trapiko ang rerouting dahil maaga pa at wala pa masyadong sasakyan sa daan.
Ah, marami po, kami po mga kapulisan dito sa traffic at saka sa M P D, uh, security uh, nakalatag na po, pati po ang mga ang ating mga pulis trapiko, handang-handa na po. Yung uh, security plan po, nailatag na rin po.
Naglagay din ng traffic marshals ang iglesia para tumulong sa pagsasaayos ng trapiko. Mav Gonzales, G M A News.